Hi guys! Pupunta tayo sa mall guys. Bibili ako ng ice cream. Tsaka bibilhan ko na rin yung amo ko ng pagkain niya pang dinner niya. Tsaka yung maghanap ako ng pusa kasi maraming pagkain. Puro manok ito. Baka ibibigay ko ito. Maraming pusa dito sa baba eh. Dito na kami sa baba. Oh. Ayan, mayroon siyang pagkainan dyan sa pusa. Maghanap pa tayo kasi dami kong dala oh. Hanap tayo ng pusa. Maraming pusa dito eh. Mga pusa dito. Hanap tayo. Hanap tayo ng pusa. Ganda ng bulaklak. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Hanap ako ng pusa kasi marami akong pagkain na dala. Kawawa naman, puro manok ito eh. Hinimay-himay ko siya, tapos ginagyan ko ng kunting pag, ano. Pupuntahan naman nila yan dyan. Yan, lakas ng hangin guys. Grabe yung hangin. Wala ang mga pusa nagtatago, pero minsan pag ano yun, ang daming pusa dito eh. Nagtatago na yung pusa. Grabe, lakas ng hangin. Ilang ganda ng bulaklak. Lalakad-lakad lang naman kami. Lakad-lakad lang ako kasi medyo hindi ako makakalakad ngayon dahil nag-isa lang ako. Ngayon nga, kalakad lang ako pag <laughs> anong kulang doon sa bahay. Tapos minsan hindi alam ng driver kung anong ano yun. Ako ang pupunta sa mall. Ako pupunta dito sa market. <laughs> Kasi para naman, ay, pag hindi ka kasi nakakalakad ng ano, matagal, kaya sanay ka sa lakad-lakad. Naglalakad kasi ako araw-araw minsan, ilang ano, sa every week, two times ako naglalakad talaga. Minsan three times. Depends sa ano, kung sa mood. Sa mood. Ayan, naglalakad ako. Pag wala ako sa mood, hindi ako naglalakad. Pero mostly, ano.
Hindi ka nainitan? Di ba doon ka sa kapitbahay namin, di ba?
Saan?
Doon ka sa 602? 601 kami.
Ay, ikaw ba yun doon? <laughs> Oo.
Araw-araw ka nandyan? Kasi minsan nakikita kita eh.
Hindi, naglalakad ako kasi minsan kulang, bibili ang amo ko ng ano, ng pagkain. Ako naglalakad. Kasi minsan hindi alam ng driver. Mag-hi ka sa vlog ko. Sa YouTube. Friend ko, kapitbahay ko pala, hindi ko alam. I-follow mo naman ako sa YouTube ko. Nora Mix Vlog.
Nora Mix Vlog?
Oo. Salamat, ha. <laughs> Ikaw din, pumunta ka rin doon?
Oo, lagi ako Pagka ano ko para maglakad.
Binibili. Oh, ako rin naglalakad ako, kaso lang ngayon, wala kasi kasama ko eh, nagbakasyon, di ako makasalakad. Every morning ganito, 6 o'clock, naglalakad ako papuntang Corniche.
Ikaw, hindi mo kayo ako
Hindi. Kasi nagbabakasyon, bakit? May apply?
Kami, nangangailangan, pero ayaw ko ipasok sa amin.
Bakit? Hindi.
May umuwi na naman ngayon sa amin. Ngayon, isa.
Mayroon akong ano, kaibigan doon sa Pinas, galing ng Dubai. Gusto rin niya. Gusto mo?
Ang sa amin lang, Muslim eh. Hindi pwede.
Ah, hindi Muslim yun. Christian yun. Pero marunong siya, pwede siya mag-ano, ay kaso lang di siya Muslim talaga.
Pwede kasi tapos pasukan sa mga.
Ah.
Kasi kami nakakain sa mga.
Ay, oo, bawal pala talaga.
Sa kailangan kasi dasal eh.
Maghanap nga ako ng Muslim.
Nangangailangan yung ako ng dalawa.
Dalawa? Sana yung ano na lang, kaso lang di naman Muslim. <laughs>
Sige na.
Oh, sige, bye-bye. Salamat. <laughs> Kapitbahay ko pala yun, hindi ko alam. <laughs> Nakipagtsismisan pa.
Kasi paano, sa kanila kasi, sa kabila silang, kasi yung ano namin, yung building namin, nasa gitna kami. Yan sila nasa gilid. Tapos mayroon din sa kabilang gilid. Tapos, hindi naman, kasi katulad din sa Pinas, nga magkita-kita kami. Hindi, bihira lang. Ganyan, nakasulubong kami, nakikilala nila ako kasi naglilinis ako doon sa kabilang pintuan kasi dalawang pintuan yung amin dyan. Sa may pang sa kusina, daanan, saka sa may sala, sila sa sala na pintuan. Sila doon sila sa kabila kasi ano, ngayon lang kami nagkikita-kita nga ano. Takbo tayo, wala na pala sasakyan. <laughs> Ah. Siya kasi pag naglalakad yun siya, lumalabas yun, nag-ano siya, nagsa-sunglass. Eh ako wala akong sunglass at saka naka ano sila kasi Muslim. Eh ako wala akong ano eh. Di naman, yung amo ko Muslim, kaso lang di naman sila totally talagang ano ng Muslim. Kasi nag ano nga sila, nag pa Christmas nga yan sila eh. Tuwing every Friday, ano, December, nag-ano talaga sila. Nag tawag nito, nag-celebrate. Nandito na tayo. Naglakad-lakad lang tayo eh. Balikan ko kayo kasi maraming sasakyan eh. Nandito na tayo guys sa loob. Ah. Ang init sa labas tapos pagpasok mo dito malamig. Parang ano. You know. Ang init. Ganda na sa loob guys. Galaxy 39. Galaxy. Galaxy 5.
400 lang siya, oh. Ano ito, oh. Mura lang siya. 3,000. Apple 15. Pasok muna tayo dito, guys, kasi okay. Ang cute naman na ng pusa, oh. Ano ng pusa? Bahay ng pusa. Mag-ano muna ako, bibili ako ng ano, at saka ako magbili ng ice cream. Bilang ko muna yung pagkain ng aking amo. Saka ako magbili ng ice cream, guys. Kasi 6, 6, 6, 6, 6. Mga nuts. Bili muna tayo, guys, ng ano, guys. Ito na naman tayo. One mana, one za'atar and one cheese. Ito, minsan meron sila dito pandesal. Ano to? Kasi may pandesal sila dito. Wala silang pandesal. Pandesal. Di man yung pandesal, eh. Di man yan masarap na tinapay.
Walang masyadong tao ngayon guys. Kaya mabilis lang tayo makabili ng ating order. Minsan matagal dito kasi daming tao. Hindi tayo nakadala ng cart. So, konti lang naman bibilhin natin. Ito guys. Ang maganda, tag 5 real lang siya oh. Wala tayong cart eh. <laughs> Salbahe, wala cart. <laughs> Strawberry daw. Strawberry. Saka isang ganito. Ano pa, im-im. Ito. Hindi tayo dito guys kasi wala akong chicheria. Meron dito mga ano eh. Sais. Popcorn. Ito masarap to.
كم عندك؟ باقي 5 دقائق. هو يبدأ 50.
Uwi na tayo guys. Dito nakabili na ako guys. Ito sa amo ko. Itong tinapay ko tsaka ice cream. Tsaka chicheria. Habang nanonood-nood ng YouTube. Ayan, kain-kain tayo. Ganun lang ang buhay. Ganun lang ang buhay. Uwi na tayo. Ayan na guys. Uwian na. Ang liit ng motor guys. Ah.
Ang liit. Ang liit niya, no? Ayan. Ito yung parking area. Ayan yung amin. Yan ang aming bahay. Yan ang aming bahay. Kubo. Yan. Ayan, guys. Hintay mo tayo kasi may sasakyan, guys, tatawid tayo. Takbo! Tawida na. <laughs> Tawida na. Minsan dito mga ano ba pa, minsan daming sasakyan. Ayan. Pasok na tayo sa ating condo. Wow, condo. <laughs> Pasok na tayo. Ito yung pa. Pasok na tayo sa ating bahay kubo. Saan yung ang dilim naman doon sa taas namin. Tulog siguro yung amo ko. Tulog, tulog. Tulog, tulog. Uf, init. Ayan ang security guard dyan. Huwag kang mag-close. Madilim yung aming taas. Kasi yung ano, madilim yung aming taas. Ay, ang lakas ng hangin. Kasi ang pinabuksan ng amo ko, yun lang ang side-side. Yung binubuksan niyang ilaw. Yan ang madilim. Ayun. <laughs> Kunin natin yung aking lagyan na ng pagkain ng pusa. Meow meow, nag-eat na ikaw. Yan, nag-eat na si Meow Meow. Hintayin ko yung driver namin kasi wala akong susi. Hindi ko nadala yung susi ko, nalimutan ko. <laughs> Ito na muna hintay-hintayin ko. Hindi kasi nakakatayo yung amo ko. Nalimutan ko talaga eh. Madali kasi ako. <laughs> Nalimutan ko tuloy yung ano, ang aking susi. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. See you the other. <coughs> Ay, sorry. <coughs> See you the other video. Bye bye.